Good morning! Kape, kape, kape! Update sa ating new baby. May udlot na siya, oh. Teka, inom muna tayo. May udlot na ang ating new baby, oh. Diba? <laughs> May udlot na siya. Unsa na sa Tagalog ng udlot, guys? Yung ano, saha na siya. Hindi, yung buko. Ang tawag niyan? Nakalimutan ko sa Tagalog, eh. <laughs> Muntik nang masira. Nasira, guys, ang aking orchids, guys. Nagiging puti. Napakasama ko talaga. Iniwan ko sa labas nang naiarawan. Tingnan mo tuloy ang orchids ko nasira, guys. Napakasama ko talaga, guys. Pag may sale ulit, bibili na lang ako. Yung buko. Yan na yung tali ko eh. Kasi magtrabaho mamaya. Ano ba, sa gabal ba? Kaya kailangan yan tali ko. Pinabayaan kong orchids ko. Okay, thank you for watching. Bye-bye. See you later. Work muna tayo.